Abay, may mensahe nga muna itong si Jimmy Butler bago nga niya muling kaharapin ang kanyang former team na Miami Heat. Pero bago siya mga idol ay ito muna ang former teammate niya na si Tyler Herro na kung saan hinighlight niya mga idol na this is just another game, nothing special. Ito, pakinggan nyo ito.
Uh, it'll be fun. I think it's another game for us, honestly. We're on a just came off a ten game losing streak. We got bigger things to, to like worry about coming back here. Um, but it's a regular game.
Well, obviously sasabihin niya ng mga N B A player parang wala na masyadong ang kontrobersya sa laban, pero you know na deep inside na ito ay isang special na game nga para sa kanila nang dahil kakaharapin nga nila ang kanilang former teammate na kasama nga nila throughout their battles in the playoffs at umabot pa nga sila sa N B A Finals na si Jimmy Butler. Kaya naman kahit hindi sabihin niya nito nila Tyler Herro, for sure this is a special game for them. And then ito namang si Coach Spo ay ito ang kanyang mga sinabi.
About it. I probably won't express, you know, all of them, and that's fair. But we had a, a great five-year run. Um, we didn't win the title, but only one team does. You know, we had some, some great moments here. Um, you know, we, we all get past that. That's what you always remember. Um, it doesn't really remember. It doesn't matter what, what everybody feels, you know, right now.
Well, ito namang si Coach Spo ay inalala niya nga ang limang taon na kung saan player niya itong si Jimmy Butler and they went through some battles. Kaso nga lang hindi nga lang daw sila nanalo ng N B A Championship. Pero sinabi niya rin na baka hindi niya nga rin daw ilabas ang kanyang lahat ng emosyon sa laban nga nila against sa Warriors bukas na nandun ang kanyang former player na si Jimmy Butler. And then ito namang si Jimmy Butler may mensahe mga idol nung natanong siya about sa posibleng pag-stay niya nga sa Miami Heat kung binigyan daw siya ng contract extension ng mas maaga. Sabi niya ay no chance na nga daw na bumalik siya even with the extension offered nang dahil parang alam niya na aalis na nga daw siya sa team ng Miami Heat last year pa lamang. Banggit niya rin mga idol na wala nga daw siyang ginawang super toxic o mali para daw i-deserve niya yung suspension na binigay nga sa kanya ng team ng Miami Heat. It is what it is nga daw, babayaran niya na nga lang daw yung mga kailangan niyang bayaran. And then sinabi niya rin na dito kay Pat Riley ay wala daw siyang sasabihin sa kanya. He has nothing to say dahil no hard feelings naman daw siya kahit nga hindi maganda ang kanilang naging ending. Sabi niya he is in a better place. At kapag may tribute naman daw itong team ng Miami Heat sa kanya ay papanoorin niya naman daw ito. At sa panghuli, sabi rin ni Jimmy Butler na palagi na nga lang daw siya na pinipinta na bad guy sa isang N B A team every time na sila'y may problema. Pero ayon na rin mismo kay Jimmy Butler na he is okay being the bad guy. At yan nga mga idol ang build-up dito nga sa pinakaabangang Warriors and Heat game kung saan ito nga si Jimmy Butler ay babalik nga sa kanyang dating bahay na sa Miami Heat. And for sure in attendance nga ang kanyang former G M na nagkaroon nga sila ng hidwaan na si Pat Riley. Yan ang ating abangan bukas mga idol.